Nitong mga nagdaan nga lang ay ating tinalakay ang patungkol sa bagay na makapagliligtas kay Uchiha Sasuke. Ngayon, atin namang talakayin ang patungkol na kung papaano naman maliligtas ni Boruto sila Naruto at Hinata na dinala nga ni Kawaki sa ibang dimensyon. Paano nga ba sila mababawi ni Boruto? Ano ang mga paraan na dapat niyang gawin upang masagip niya ang kanyang mga magulang? So sa mga hindi pa nga updated sa kwento ng Boruto manga at sa karamihang nagtatanong din na kung saan na nga ba sila Naruto at Hinata, sila Naruto at Hinata ay dinala nga ni Kawaki sa ibang dimensyon na si Kawaki nga lang din ang makakalabas-pasok dito. So guys, malinaw yun ha, si Kawaki ang nagtago kila Naruto at Hinata, na hindi nga rin naman din kasi natin masisi si Kawaki dahil nga yun nga yung way niya upang maprotektahan ng kanyang mga magulang. Pero sa kabilang banda naman, alam din naman natin na hindi nga sang-ayon si Boruto sa ginawa ni Kawaki na itago sila Naruto at Hinata. So may mga bagay talaga na di maiiwasang di mapagkaunawaan ng mga magkakapatid, no? Kaya sa kabila ng mga bagay na yan, eh ngayon guys, ating alamin at ating talakayin ang mga bagay na maaaring makapagliligtas kila Naruto at Hinata. Mga bagay na maaaring gawin o gamitin ni Boruto upang mabawi niya ang kanyang mga magulang sa ginawa ni Kawaki. Tara, atin nang umpisahan. So dito may tatlong option tayo. Umpisahan natin dito sa first option na Otsutsuki Space-Time Jutsu. Lods, paano yan? Paanong makakatulong yan? So ganito lang guys, dahil nga may Space-Time Jutsu din si Boruto, eh pwede niyang gawin yung ginawa ni Obito dati na pagpasok nito sa dimensyon ni Kaguya gamit din ang kanyang Space-Time Jutsu. So di ba ginawa ni Obito yun dati? Nakapasok si Obito sa dimensyon ni Kaguya gamit ang Kamui niya. Kasama pa si Sakura at ang six-path clone ni Naruto. Eh ngayon, dahil may space-time jutsu din naman si Boruto, eh maaaring ganun din ang gawin niyang paraan para makapasok sa dimensyon ni Kawaki. Kumbaga tatimingan niya lang na once na mag-open si Kawaki ng dimensyon niya, eh doon na siya pwedeng pumasok gamit ang kanyang sariling dimensyon. Pero dapat niyang gawin yon ng palihim. Kaya dapat iwasan niyang makipaglaban kay Kawaki or yung harapan sila. Yung dapat may maglilibang kay Kawaki habang tiyempo siya na mag-open ito ng dimensyon at makapasok siya dito. Tulad ni Kaguya, di ba? Hindi niya namalayan na nakapasok na si Obito sa dimensyon niya dahil siya ay busy sa pakikipaglaban kay Naruto. Kaya dito kay Boruto, kung gagawin niya yon, eh dapat may lilibang kay Kawaki hanggang sa makachempo siya ng pagkakataon. Kaya lang ang problema, eh sa tingin ko hindi rin ganun kataas ang tsansa na magtagumpay si Boruto sa ideyang ito. Kasi yung pagiging Otsutsuki na rin ni Boruto, eh mukhang ayun din yung magiging hadlang para mahirapan siyang makachempo ng pagkakataon. Kumbaga mararamdaman din kasi agad ni Kawaki na nasa paligid nga lang si Boruto. Kaya mukhang mahihirapan din siya makakuha ng tiyempo kung gagawin niya rin yung ginawa ni Obito kay Kaguya noon. So ngayon, dito naman tayo sa pangalawa o second option na maaaring gawin o gamitin ni Boruto upang mabawi ang kanyang mga magulang. At ito nga ay isa ring space-time jutsu na Hiraishin Technique. Lods, paano yan? Anong paraan ni Boruto dyan? Papaanong makakatulong yan? So ito guys, katulad nga ng ginagawa ng mga Hiraishin Jutsu users, sa pamamagitan nga ng mark nito ay nagagawa nilang mga dagger in at dagger out sa isang lugar. Tulad nga ni Tobirama at si Minato na ginamit ito upang bigla silang makadagger out sa ataking ginawa sa kanila ng mga Biju.
So masabi nga natin na malaking tulong nga itong instant teleportation ng Hiraishin Jutsu, no? Ngayon, dahil marunong naman na si Boruto ng technique na yan, eh ayan din guys ang maaari niyang gamitin para makapasok siya sa dimensyon ni Kawaki na kung nasaan nga sila Naruto. Lods, paano yun? Paano siya makakapasok sa dimensyon ni Kawaki gamit ang Hiraishin? So kita mga pare koy, dito mag-iiba lang naman ng konti. Dahil nga may idea na si Kawaki sa palaka ni Boruto, which is si Kashin Koji nga may kagagawan, bale ang mangyari, eh hindi na pwedeng gumamit ng palaka si Boruto para sa kanyang mga Hiraishin teleportation. Kasi pag palaka pa din ang ginamit ni Boruto, eh wawasakin lang yun ni Kawaki. Madali lang din kasing ma-sense o mararamdaman ni Kawaki yon if lagyan siya ni Boruto ng palaka sa tabi ng katawan niya. So ban na yung palaka dito, no? Kaya yung ibang sandata na lang ang pwedeng gamitin ni Boruto sa paggamit niya ng Hiraishin. Kasi nagagawa naman niya yon sa ibang sandata din, di ba? Pero mas maganda na magawa na rin ni Boruto yung ginagawa ng kanyang lolo na si Minato na mahawakan o madampian lang ang kanyang target, e kusa na nga itong malalagyan ng Mark of Hiraishin. So dapat magawa o matutunan na ni Boruto yan. Yung kahit anong living and non-living things ay malalagyan niya agad ng Mark of Hiraishin. Kasi pag natutunan o nagagawa na ni Boruto yon, eh mas maangas yun guys dahil hindi yung basta-basta mapansin ni Kawaki. Hindi basta-basta mapansin ni Kawaki na nalagyan na siya ng Mark of Hiraishin. At saka ayun na din kasi pinakamagandang paraan na pwedeng gawin ni Boruto sa Hiraishin dahil hindi ito basta-basta matatanggal sa katawan ng target once na mailapat na. Kasi imagine that, no? Halimbawa na magkaharap uli sila Kawaki at Boruto. Then once na mahawakan lang ni Boruto si Kawaki, eh doon na nga mag-a-apply yung Mark of Hiraishin sa katawan ni Kawaki nang hindi niya ito namamalayan. Then pag bumalik o pumuntang muli si Kawaki sa dimension niya, andun na nga rin pwedeng mag-teleport si Boruto dahil nga nalagyan niya ng Mark of Hiraishin yung katawan ni Kawaki. Kaya magagawa na rin ni Boruto na makapasok sa dimension na ito at sa gayong paraan ay maaari na nga makita o masaksihan ni Boruto ang kanilang mga magulang. And syempre para safe play, eh markahan na nga rin ni Boruto ng Mark of Hiraishin ang lugar na to or dimension na to para kung sakaling hindi niya agad makuha sila Naruto dito, eh may chance pa siya na makabalik siya dito. So ganun lang kasimple guys, kahit ibang dimension pwedeng mapuntahan basta may bagay na mapagte-teleportan dito gamit ang Mark of Hiraishin. Katulad nga lang din ng ginawa niya kay Code na nakapunta siya sa dimension nito na kung saan nandito rin ang Ten Tails. So ayun mga pare koy, Hiraishin Jutsu o Mark of Hiraishin ang pwede niyang gamitin para mabawi muli sila Naruto at Hinata. Kaya lang ang problema guys, eh hindi pa nga totally kayang gawin ito ni Boruto. Hindi pa kayang gawin ni Boruto na makagamit ng Hiraishin Mark sa kanyang mga kalaban. Yung ginagawa ni Minato na hawakan lang yung kalaban tapos ma-applyan na agad ng Hiraishin Mark. Guys, take note, hindi pa kayang gawin ni Boruto yon. Dahil si Boruto na din mismo ang nagsabi na pagdating sa paggamit ng Hiraishin, eh hindi nga daw siya ganun kahusay tulad ng kanyang lolo na si Minato. So ngayon naman, pag hindi gumana yung first and second option na binanggit natin, eh itong last option naman na babanggitin natin, ito na lang yung huling pag-asa ni Boruto na naisip ko na maaari niyang gawin. Ito nga ang most powerful jutsu sa kasaysayan, Ang Talk no Jutsu. So guys, ito na lang ang natitirang pag-asa ni Boruto upang mabawi niya na sila Naruto at Hinata kay Kawaki. So dahil hindi rin naman intensyon ni Boruto na tapusin ang buhay ni Kawaki, eh dyan guys, malamang wala na tayong ibang maiisip na ibang paraan na pwedeng gamitin ni Boruto kundi itong Talk no Jutsu na lang. Ito na rin kasi yung pinaka the best na pwedeng gawin ni Boruto para walang masaktan o mamatay na sino man. Gagamit siya ng Talk no Jutsu kay Kawaki at himukin na ito na itigil na ang kanilang pag-aaway na hindi naman na nila kailangang magtalo o mag-away pa, lalo't iisa lang naman ang kanilang mga magulang. Parang si Naruto kay Sasuke lang, no? Hinding hindi sinukuan ni Naruto si Sasuke hanggang sa mailigtas niya ito. Kaya ang naging ending ay naging kakampi pa si Sasuke at naging katulong pa ni Naruto. So ganoon din dito kay Boruto at Kawaki. Once na mahimok ni Boruto si Kawaki na itigil na yung mga ginagawa nilang pag-aaway, kaya ang resulta niyan guys, magiging kakampi niya pa si Kawaki at makakatulong niya pa ito sa mga matitinding kalaban sa hinaharap. At pag nagkataon ay magkakasundo sila about sa kanilang mga magulang. So sa gayong paraan ay mababawi ni Boruto sila Naruto at Sasuke kay Kawaki na hindi na kailangan dumanak pa ang mga dugo. Pero syempre hindi pa rin siguro maiiwasan na dumanak ang dugo, no? Kasi hindi naman ganun kadaling gamitin ang Talk no Jutsu. Dahil sa pagkakaalam natin eh si Naruto nga lang talaga ang pinakamagaling sa paggamit ng jutsu na yan. Lalo't ang problema din dito is kung gagana nga ba talaga kay Kawaki ang Talk no Jutsu. Dahil kung sinabi ni Boruto na hindi naman daw siya kasing husay ng kanyang lolo na si Minato, eh baka ganun din dito guys, marahil hindi rin siya kasing husay ng kanyang ama na si Naruto pagdating sa paggamit ng Talk no Jutsu. But anyway, tulad nga sinasabi ko guys, kung kayo ang tatanungin sa tatlong option na binanggit natin, eh sa tingin nyo alin doon ang pinakamalapit na maaaring gamitin ni Boruto upang mabawi ang kanyang mga magulang? Or kung wala man sa mga nabanggit natin, eh para sa inyo naman, alin ang naisip nyo magandang paraan na gawin ni Boruto upang masagip sila Naruto at Hinata? Comment down below guys para malaman ko rin yung mga sarili nyong opinion kung ano-ano nga ba ang mga bagay na yon. Maraming salamat mga pare ko, sana'y nag-enjoy kayo. Hanggang dito na nga muna tayo, tayo'y nagpapaalam.